Myself in front of you. You can summon, I will sign a waiver, all banks, pati yung World Bank ng Amerika.
Chairman.
Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself.
Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mister President?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Hindi, ngayon na.
Wala pong ganunan, Mister
Mister Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa pulit, sa
President.
Mister Chairman.
Um, session suspended.
Session suspended.
Mm-hmm. Lo, lo, eh, hmm? Sabi.
Order, please, order, order. Sige, uh, go ahead, uh, Mister Trillanes.
So, ito po ang uh, is, sige, doon po sa mga unang slides muna. Ayan. So, ito po yung mga bank accounts na nakalap ko po ito noong twenty sixteen. Tapos, ito po ay na-validate na ng ombudsman na kaparehas nga nung naisumite ng A M L A C sa kanila. Kaya, um, ano po tayo, kumpiyansa po tayo sa provenance nitong dokumentong ito. So, sige po, next slide. Ito po yung mga iba't ibang mga pumasok na pagkapirahan kay uh, accounts ni Duterte. Tapos, sige po, next slide. Ayan. So, ang total po ng mga credits na pumasok ay two point four billion, no? Ngayon, eh, kung ano talaga yung actual, um, actual total, eh, malalaman po natin yan pagka binuksan po yung accounts. Ngayon po ito, no? Ang pagkakamali po ni, ni uh, Mister Duterte nung nagtatago uh, siya ng pagkapirahan, ay ginawa niyang joint account yung kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Kaya ito po ay uh, alam po naman natin na exempted sa bank secrecy law ang impeachment. So lalabas po yan lahat. Sige po, next slide. Ito po yung last slide. No. Dito po, meron po, ito pong mga transactions na ito, meron pong uh, Kay ah, Vice President Sara, meron po kay Duterte, meron po kay Baste Duterte, may ko- meron kay Pulong Duterte, at meron po kay Honeylet uh, Ab- Avanceña. Ito pong mga ito ay ah, mga managers checks under their name na ang origin po ng account ay yung isa dun sa mga drug lords na minention ni ni Lascañas na si Sammy Uy. Ito po, ano ito? Um, siguro ng mga panahon na yan, twenty eleven to twenty thirteen, medyo kumpiyansa sila sa kanilang mga gawain, kaya may, may physical na, na checks, no? Pero after that, ano na, ang mga deposito diretso na sa account, so wala nang paper trail. Pero makikita natin dito yung pattern po, Mister Chairman. Nag-didividendo uh, yung drug lord doon sa pamilya nila Duterte tuwing October at April, no? Kaya sunod-sunod po yan. And by the way, makikita po natin si Vice President Sara, meron po siyang dalawang checking uh, in-encash dyan, under her name, manager's checks. Tapos ito po ay uh, while she was mayor, no? Kaya yan ay uh, direct bribery, no? Tapos proceeds of the illegal drug trade. Ito po ang uh, naging pruweba natin. Kaya nung, nung na cross match po namin yung dokumento na kuha namin at dito sa mga personalidad na minention po ni, uh, ni Arturo Lascañas, na-confirm namin yung kanyang istorya. Nakita niyo po dyan, si Duterte, pareha sila ng amount na na in-encash, no? Tapos, itong mga anak. Labas po yung report na yon sa sobrang uh, pagprotect, pagproteksyon nila kay, uh, kay uh, Michael Yang, yung mismong gumawa ng investigasyon, yun yung gustong ipapatay at sinampahan ng kaliwa't kanang kaso. Kaya makita natin dun sa mga mga drug lord na hindi kasabwat sa sindikato ni Duterte, ano siya, porsigido siyang patayin, pero doon sa kanilang grupo, itong mga ito na na-mention, Michael Yang, Charlie Tan at Sammy Uy, protektado hanggang ngayon. Ni nga si yung P D E A director ni, uh, ni Duterte na si Wilkins Villanueva, ni hindi nga masama sa drug list hanggang after noong twenty twenty-two si Michael Yang. Yun po ang dahilan kasi binilin po sa kanya yan ni Duterte. Salamat po.
Mister Chair,
Uh, yeah, please proceed, uh, Congressman Teves.
uh, may I ask the former President kung uh, alam niyo po ba na kinasuhan po ni former Senator Trillanes sina Congressman Paolo Duterte, Attorney Mans Carpio for drug smuggling?
Mister Chairman.
Hindi ho. Pero kung totoong drug smuggling man sila, they should be prosecuted in court. And if convicted, they should serve sentence in jail. Hindi dahil, hindi, hindi ko pipigilan yan. Kung ano kung, kung totoo. Ngayon, yung narration dito ni, eh, hindi ko kilala itong taong to, forgot his name. Your Honor, if there is a, an iota of truth, iota lang, baski kunti lang, you can find out, uh, may nilagay siya ng records. Now, we are, I'm willing to execute an affidavit or kayo na lang to summon the banks pursuant to my uh, waiver. Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you.